Hi, maayong buntag. Nanapog ko, magsabak-sabak na ko. Karong buntag pa pagnaog nako gikan sa akong gipuy-an diri, nakita nako ning isa ka flyer oh. Tapos hala, na shock jud ko kay mahal man ni kaayong pagkauna nga. Di ba ni wa man ni bili sa amo ang lugar uy nya pag abot diri sa Abu Dhabi kay mahal jud siya ah. Naara siya oh. Naara siya. Ay, sa pagkita ana. Oh, nara. Hala oy, tino-tino man ni oy sa amoa oy. Tino-tino na sa amoa ba? Alam ko ni kabalo biya kanso sa mga taga pagprobinsya no, kay nara ni sa kilid sa Basakan, naa sa Kabugagong buga sa Bugangan, nasa likod sa Kasilyas, nasa Kasagingan. Sus, diri kay mahal man dai kaayo. Oh, tapos ang iyang pangalan is very very golden. Hala no, kamahal siya, ma'am. Sa nimo tag kung equivalent na diri kay dirhams man na siya, diri kuan ni siya 92. Wala uy, kamahal ba ani uy, di ba? Oh. Sus, tino-tino ra na siya, ma'am, niya sa to wala to lagi tagaag bili, ma'am, no. So ang kabalo ka diri sa kuan oh, diri sa Middle East, tanan jud nga pagkaon kanang ilaha jud gikuan. Nagay ko namit diri pud nga pagkaon nga kini kani magulay ni nila diri, pero magulay man pud sa Pilipinas pud, pero diri ba kay baligya gyud siya sa market, ma'am, oh. Kani siya, ma'am. Kana siya, ma'am. Pero naay mo kaon ana sa tuwa didto oy sa Pilipinas. Nara siya kini oh. Kana siya. Nakay nanguha diri atong sa adlaw diri. Kana siya. Kuan siya kanang unsa na kanang na mga on ana ba kanang purti kaayo kana na kanang aw kanang lami man ba na siya kay mo man na siya kung isagol diri kanang magtula nako mo man na siya kung isagol, lami siya sa tinula biya, yang tinula niya lami siya kanang dahon ana, lami siya sa tinula jud mo siya sa ngalan ana oy, basta tunokon na naman siya, tunok-tunok gamay, lami man siya, lami siya sa tinula kay kada nakasulay ko ana jud kay mo na akong gipalit kay try jud ko ba muna siya diri tanan diri nga kuan, ma'am, kuan siya kanang makaon. So kay kita po mga OFW, labi ng mga taga-probinsya kay walo biya sa mga sagbot tanan didto no. So makaon pod. Nakakita gani ko nga murag sa India ang kanang hagunoy makaon ni. Pero kanang hagunoy kanang udlot sa una mo na usap-usapon sa una kanang maghagbas mi sa gumahana mo. Amo nang udlot nga humok-humok mo na mo kanang pakpaakon ba, pero dili tunlon man to namo. Uy, pakpaakon ra namo siya kay humok man na siya kay subok man na ang kanang may subok man na sa kuan sa tunga ana siya. So inaana jud siya diri, ma'am, ang mga OFW no. Laban ra gyud ming tanan. Nya karon diri kay ano na siya, marami ang weather karong panahon na kay dili kayo siya init bisag July na. So next ano na, huling hirit na next ano, August, huling hirit na ang pinakainit sa tanan. Pero pag September, init-init pa, pero magwala mag ano na, pag paubos na, pababa na. So karon murag masayo siguro kayo ang summer kay ang winter. Sa no, sayo siguro kay winter karon kay kuan man, kanang nausob naman ang init. Init siya pero dili jud kay kaya ra gyud mo. Kagabi gani nga wa kay nabasa akong sanina nga nag-walking ko. So nag-walking man ko every night diri sa Abu Dhabi para at least ano ba, kay kinahanglan jud no, kay ngano no, daghan na kay nangahitabo karon nga kay pag-operahan. So kita pod nga mga kuan, kailangan conscious jud ta sa ato ang kaugalingon nga labi na wala tay pamilya diri kay lisod biya kay nga magsakit ta nga kanang kitara. Lisod kaayo nga magsakit ang mga OFW bisag unsaon nato pag kita ray magsakit, magsakit ta, kita ra biya jud ta tawo tayo mulihok na hilantan lang man gani ta nga bisan tawag lipong-lipong pa, hala, muluto yun ta kay mukaon no, mulihok jud maadtog hospital bisag isa ra in taon. Okay lang ka sa hospital ka kay ug ikaw ra isa no, wa may doy wa poy watcher watcher diri pod. Pero kanang nasa ka sa balay, maulo biya kasi mo mga roommates nga mga nga tabangi ko bi kay nagsakit ko, murag konsuelo di bubo na lang sa mga roommates nimo nga tabangan ka. Kung naay mo tabang sa imo, salamat. Kung wala, di na mulihok jud ka, di gyud pwede diri mo nang akong always nga i-pray gyud no, kay tagaan ra jud kog maayong lawas sa Ginoo, kay sa una ra ba sa Pilipinas ko, purya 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 ano lang, masakiton kay ko. Kabalo jud ako mga igsuon ana sa una. Ako mga igsuon maanoy na siya sa magkabok man kay ka oy, murag palangga kay ko sa akong mama kay dalon ko permi hospital ilang debilya. So siguro ko always paborito kay kong debilya sa una. Every every month jud ko na sa clinic debilya sa una. So high school, elementary to high school ko, grabe ko ka ka ka, ka masakiton, grabe, gamay lang kaayo. Karon naman, salamat sa Ginoo kay siyempre na may mga vitamins vitamins na dili jud ko magpawala ana. Kita di kita magpawala ana kay mo yun na siya supplement nato. Tapos ano pod, kanang less gyud nato ng mga inom-inom gani kay say kanang sa inom-inom, kay ako sa una pala inom kay ko sa una mo duty bi akong hubog ko sa una no, kay pala inom kay ko mga kuyog pod ako pod, maangin pod. Karon kay kanang saroy sa Ginoo, mo inom man pero ano na yun, tilaw-tilaw na lang, pero di na jud siya pwede sa una kay mahadlok bi ako kay daghan na may akong mga kaila dire na nakahon na in tawon, kaluoy sa Ginoo. Eh, Jesus Christ. Nakahon na, uli na sa Pilipinas kahon, simbako palayo in taon Ginoo. Ang uban na ay naoperahan, nakasurvive, pero Makita man gud ako diri, ma kuan ako diri nga kanang kita mga OFW, kay kita ba nako diri nga na ako'y silingan sa una nga pura jud gikuan akong kasing-kasing kay maglisod siya og lakaw kay naparalyze siya ba. Pero mas swerte pud siya bisag dili niya pamilya ba, kay wala jud siya gani gi biyaan sa tawo, kanang giatiman jud pud siya sa katong ihang roommates niya. Maayo pud tong tawhana to niya. Pag uli dahil niya, no, kay kulintasan raman dahil kag kuan, no, kanang nara kay tag name ba, kanang para musugat sa imo sa airport, kay di biya kalihok kay paralyzed biya ka. So muna inom sa kay kag eroplano, ikaw ra isa, simba ko palayo palayo ito na Ginoo, no. Tapos nakagdangtib dito, tapos ikuan na ka dito sa mga katong mga porter dito sa airport na masundo sa imuha pa, murag, "Uy Lord, uy, kung mahimo unta, uy, paulia pud mi sa, uy, usa pud mo ka ano." Una kita mag-amping gyud ta mga OFW, kay ang ato ra yung lawas, ang atong puhunan, dili gyud ta pwede nga kanang kuan. Makita kay nako kanang mga bata kay karon diri, murag nakita nako ang akong kaugalingon sa ila sa una kung unsa ko pud ko ka ano ba, kanang palahubog, murag walay kinaugmaon, murag kuan la, lahi na gyud siya nga kanang nagmatured gani ka, dili tiguang ha, nagmatured lang, nagmatured ka sa imong hunahuna ba na kailangan jud ka ng ampingan nimo imong kaugalingon. Tapos always jud ka nagbutang permi, magampo ka, always jud ka magbutang permi na tagaan pa ko nimo taas nga kinabuhi para makuyog na ko ang akong pamilya sa Pilipinas. Mao gyud na siya imuha kay siyempre, no, for almost one decade na ako diri in town, kaluoy sa Ginoo pod sa Abu Dhabi. Kanang wa gyud mo na imong pagkapagumangkon, wa di mo na atiman, wa di mo kay wala gani mo nakaistorya bisag pila ka oras ra, wala mo nagkakuyog, bisag nagpuyog mo isa ka bulan ra ana, wala gyud mo nahatag tanan ba. Although ikaw diri kay ikaw man ang nihatag sa imo financial para sa mga pamilya nimo, naghatag kag financial sa mga pamilya nimo, pero dili man gud na yun na siya enough. Although sa Pilipinas para sa ilaha enough na na sila nga nakadawat sila sa imuhang kuan, pero para ikaw ba, sa tinuod lang na parang mag-matured ka, bata ka, murag sakto ra sa imo nga enough na na siya, pero pag maabot sa panahon makay ko nga dili gyud siya enough. Kinahanglan gyud nimo siya nga mo care ka sa ila, kanang moatiman po ka sa ilahan, no. So muna kita mga OFW, ato yung hangyon atong kaugalingon na ampingan jud nato, tapos magampo sa Ginoo nga tagaan tag maayong lawas, always yung tatagag maayong panlawas kay murag na puhunan nato, dili na ta pwedeng kuan kanang bara-bara ra, kanang sa kuan na para kay atong mga paningkamot para magyud sa ilaha. So maura na siya, mag-amping ta kanunay o God bless everyone. Maayong adlaw. Kini si Vim Ang Bato. Bye bye. God bless.